Yeah, good morning guys. Sunday ride naman tayo ngayon. Kasama natin ang ating O B R. O B R. Naghanap lang kami ng bangkero sa Binduyan kasi yung dati naming bangkero ay wala ng bangka. So nagplano na rin kami na mag-beach na lang. Kakalabas lang natin ng bayan. Dito tayo banda sa may Tagburos.
Yeah guys, so dito tayo ngayon, shortcasting naman tayo. Pero ang purpose ng ating lakad ngayon ay maghanap ng bangkero dito. So titingnan natin kung may pwedeng rentahan dito kasi yung dati nating nirerentahan na bangka ay wala na raw yung kanyang bangka, kinuha na ng may-ari. So hanap na tayo ulit dito. Try na rin tayo mag-cast. Cast-cast lang. Kung may mahuli di, eh di wow. Gamit pala natin ay Humanity Rod two, tapos ari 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 Shimano F X three thousand series, useful ng KastKing ten pounds. Leader natin ay twenty-two pounds. Nakalimutan ko ng brand ko. Ah, first cast. Wow. Grabe naman kalupit. So doon tayo papunta guys sa may mga bangka. Tignan natin kung may magpaparenta. Para pag kumalma ulit dito, uh, makapag-beach tayo. First cast. So yun guys, nakahanap tayo ng dalawang bangkero. Pero okay okay na yun. Para kahit papaano pag hindi pwede yung isa, eh may pwede tayong rentahan ulit. Mahirap naman na isa lang ang pwede natin ano. Siguro sa mga susunod na linggo o kaya buwan, kung mag-okay okay yung panahon na uh, balik tayo dito. Dito yan yung spot ko guys na nakahuli ako ng tatlong ruby snapper. Kaso hindi ko pa na ipopost yung video sa YouTube kasi nasira yung laptop. So yan guys, kanina pa tayo nagka-cast. No bite. Oh, good na.
Bakit? Nakahanap na ako dalawa. Nakahanap na ako dalawa.
Ano mga isda?
Bangkero.
Ay, magkano?
Isang libo din.
Ano sabi nila?
Pero maliliit yung bangka nila. Parang gaya din kay Kuya Philbert. Yung isa malaki-laki.
Ay, di, may kinuha mo number?
Siyempre.
Yun eh.
Cast ulit kahit walang kumakagat. Putang ina mo. Ay, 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 talakitok. Talakitok fish yan guys. Talakitok ba? Oh, barakuda. Papunta akong flies ko dyan, be. Nasa bag. Yun guys, nakahuli tayo barakuda. Barakuding. Barakuding. Bango rumpi. Oo, bango. Hello, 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 mic check. So, ayun guys, pauwi na tayo. At ayos naman yung lakad natin. Nakahanap tayo ng dalawang bangkero. At tayo ay magjijig siguro next next month, mga seventeen siguro or eighteen. So, nakahanap tayo ng bangkero. Cast-cast din tayo. Nakahuli tayo ng isang barokuding. Barokuding! So, yun lang guys. Bye-bye. Kita na naman tayo sa sunod na ating video. Babush!